Nagpoprodyus ang Yunnan ng ninety-eight percent ng kape ng Tsina. Ang kailangan ng mga halamang kape ay narito lahat: sikat ng araw, masaganang pag-ulan at isang bulubunduking lupain. Sa mahigit isanlibong metrong latityud, bumabagal ang paglago ng kape na nagbibigay sa mga buto ng kape ng hitik na lasa.
云南的优点是什么呢？它有两个，一个是，呃，生物多样性非常好，嗯，还有一个小气候环境非常好，嗯，所以这样的话就可以生产不一样很好的咖啡出来。
Pinapakita ng opisyal na datos na ang six hundred thousand magsasaka ay nagtatanim ng halos eight hundred milyong metrong kuwadradong kape sa probinsya na nagbibigay ng three thousand yuan R M B na kita sa bawat magsasaka kada taon. Ang mabilis na lumalagong industriya ng kape sa Yunnan ay umaakit din sa mga pangunahing coffee house na namumuhunan dito. Isa sa kanila ay Nescafe.
Karaniwang nagpoprodyus ang Yunnan ng kapeng Arabica at maraming espesyalidad na kape. Patuloy naming susuportahan hindi lamang ang kalidad ng produksyon pati na rin ang pagluluwas.
Pagkatapos ng mahigit tatlong dekadang paglilinang, ang produksyon ng kape ng Yunnan ay parehong matatag at kwalipikado. Nakakaakit ito ng dumaraming bilang ng mamimili at mga barista sa paghahanap ng natatanging pinagmumulan ng kape.
就是现在很多的咖啡师非常主动的跑到这边，就是跑到原产地去找到他们自己想要的豆子，或者说跟咖农进行合作去做一些那种，呃，试验批次啊，适合他们去打比赛，或者说更有市场潜力的豆子。
因为大家在零售端玩的都很熟了之后，我就开始在上游的原材料供应，我要去占据更好的优势，我才能够让我的产品力和价格力更有吸引力。我们未来的话，仍然会很看好咖啡，预计大概到二零三零年，我们可能会有一万亿的一个市场规模。